Gipilahan sa Polomolok, South Cotabato ang libreng medical check-up, tambal, duna sab gupit, manicure ug pedicure alang sa mga residente. Si Nanay Virginia Diaz, 2 ka bulan na giantos ang nabating sakit sa tiyan. Pagkahibalo niya nga dunay gikaingong aktibidad, daling miadto kini aron maka-avail.
Kuan lang kanang wa man gud ko ka kuan kay giistoryahan ko sa mga bata, bag-o lang ko giingnan ba.
Pero kani imong gibati, dugay-dugay na ni nga sakit ka?
Ah, oo, dugay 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 na, mga dangtan na siguro mga 2 ka bulan.
Pero ngano wala ka na check up dali, ma'am?
Lagi kaning wa tay kwarta, ma'am.
Tabang gid sa amo nga mga pigado, ma'am, kay kung wala ta kwarta, makabil man tag mga tambal diri nga libre.
Nidangop sab dinhi ang inahang si Jeneline Berneso. Asa gidala niya ang 4 ka bulang anak nga dunay hilanat, ubo ug sipon aron makalibre sa check-up ug tambal.
Dako kayo kay pigado bayaro.
Oh, di na ka wala kay bayaran.
Walay bayaran.
So nakapa-check up na ka?
Oo, man na.
Sumala pa kang Mayor Bernie Palencia ang gikaingong aktibidad alayon sa ikaduhang Health and Wellness Summit nga ginabuhat matag Polomolok Festival. Dugang paniini nga duna sab ikonsulta ang gitanyag sa mga residente.
At the same time, aside aning mga activity, natay i-konsulta nga magpa-register diri sa atong Municipal Health Office para sa atong universal healthcare, no? Nga every time ma first encounter, ma-encode nimong pangalan, every time nga magkaroon kag mga medical laboratory check-up or OPD, libre ka na diri sa lungsod sa Polomolok.
InTheHeartOfChangingLives, kini si Liza Labajo. Brigada News.